So pagka may checkpoint mga lods, huwag tayong masyadong kabado, 'di ba? So syempre alam nyo na kapag wala talaga kayong license, mahalata kayo kasi lingon kayo ng lingon. So ganito lang po yan mga lodi. So pwede kayong tumabi, ayan dito sa mismong gilid, or pwede rin naman po kayong gumitna, depende po yan sa inyo. Ayan, kapag may checkpoint mga lods, focus lang, diretso lang sa tingin. So ito, napara dahil substandard helmet mga lodi. Ayan. So ingat lang po tayo sa pagsuot ng substandard helmet mga lods. So yun lang, no? Para hindi po tayo parahin mga lodi, diretso lang yung tingin natin. Ayan. So huwag tayo palingon ng lingon sa gilid para at least hindi tayo mahalataan na may violation tayo. So dapat straightforward lang ba, focus lang sa dinadaanan mga lodi. Huwag kang lingon ng lingon kasi baka paglingon mo ay magka eye to eye contact kayo ng LTO, eh di para ka ngayon, di ba? Na dapat pag nag ano ka, i-close mo yung visor mo mga lods para hindi ka masyadong natetense na lingon ka ng lingon doon sa gilid. Syempre kapag pinara ka mga lodi, tatabi ka, syempre tatanggalin mo yung helmet mo as respect doon sa personnel ng LTO. So yun lang siguro, no, for today's tip. Basta mga lodi, make sure na dapat naka-renew tayo, no, may license tayo pag dumaan tayo sa LTO. So hindi naman nila ikaw paparahin agad kapag wala naman silang nakitang violation sa'yo. So make sure unang-una ang nakikita nilang violation yung iyong helmet, side mirror, ayan. So modified muffler, yung mga maiingay na tambutso. So maliban sa aftermarket pipe, okay lang yun. So yun lang yung nakikita nilang violation. Siyempre sunod na po yan yung license, yung ORCR bago po yan nila hanapin sa'yo kapag pinara ka na po, no? So make sure naka full face kayo, half face. Huwag po kayong mag-helmet ng nutshell or bao helmet na sinasabi nila, ay bawal po yan. So yun lang for today's tip mga lods, sana nakatulong sa inyo. Ingat po.